What's up, mananap? Bagong video, mga katribo. Update natin yung kaganapan sa ginagawa natin na pangalawang araw na natin to. So medyo malalim-lalim na. So ang pinagtataka lang namin na meron na po kaming nahukay na parang simento. So ang ibabaw guys, medyo malambot lang yung lupa, parang sandali lang hukain. And then sa ilalim na, nakahukay na po kami ng parang simento uh, or adobe. Pero hindi naman buo yung paggagawa na ano. So sa pagkakaalam ko kasi yung adobe, parang buong palanas na bato yan. So sa kaso na to, ang ibabaw malambot naman, and then yung sa ilalim parang nirekrapa ng simento. So hindi namin mawari. Tutukan. Hindi namin mawari. Tutukan. Ito guys yung location namin. Nandito po kami sa seashore or sa pangpang sa gilid ng dagat. So ang location na nakita nyo, ang, ang nahukay namin is parang nakapatong-patong na bato. Kasi nga uh, parang na-incline siya. So instead na magkatabi, para siyang nag- nagkapatong-patong. And then yun nga ang pinagtaka namin o pinagtaka ng team namin na bakit ni parang uh, tingnan nyo nga guys, sa ano sa tingin niyo to? Bato o adobe? Yan yan. Ito ay nakapatong sa dalawang, halimbawa dalawang bato magkadikit, nasa ibabaw yan yung ganun na ano, parang nadudurog na simento. Uh, tingnan nyo mga katribo, yung sa ibabaw malambot siya, so lupa talaga. And then pagdating sa medyo ilalim, yun na, yung parang kulay puti na parang simento. Hindi naman siya totally adobe. Parang ano talaga siya, oh. Tingnan nyo. Maputi din. So nakita nyo naman kanina yung pinakita namin na ano, na isang tipak na parang ano talaga siya. Tapos uh, ipakita namin yung ano, oh, ito, ito. Ito yung kabuuan ano. Yung may malaking bato, tapos yung sa ilalim na yan yan may mga guhit-guhit na malapad. Pero buo yan. Buo yan mga katribo. Uh, parang pinatungan siya ng malaki ding ano, malaking bato na parang buto ng beans. Ayan, or parang oblong na ba, ano, bilog na bilog yan. Tingnan mo yan, pinatungan ng kasamahan natin. Ayun, ang laki nun. Ma malaki talaga. Parang isang dipa. Ayan. Yan ang area kung saan kami nag digging.
Yan, kaya tinaw parang buong buo na ano. Yan. Abangan nyo lang mga katribo, ah, sikapin namin nga makapag-upload ng video patungkol dito sa ginagawa namin. So once again, thank you for watching and follow for more. Good morning.